Alam mo ba, bago pa natin tawaging Pilipinas ang ating bansa, bago pa man dumating ang mga Kastila dala ang krus at espada, ang mga isla natin ay may iba't ibang pangalan, mga pangalang tinawag ng mga karatig bansa natin na kaharian mula sa buong Asya. Sa video na ito, aalamin natin ang mga nakalimutang pangalan ng Pilipinas. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pong kwentong Pilipino na gaya nito. Let's get started. Maniolas, ang pinakamatandang pangalan ng ating bansa. Unahin natin ang isa sa pinakamatandang pangalan ng ating bansa na ginamit sa mga sinaunang mapa ng mundo, ang Maniolas. Ang Maniolas ay isang makasaysayang term na ginamit para tukuyin ang ating mga isla sa mga lumang mapa noong unang panahon. Binanggit ito ng Greek geographer na si Claudius Ptolemy sa kanyang akdang Geography na isinulat pa noong second century A D, halos dalawang libong taon na ang nakalipas. Bagaman pinagtatalunan ng mga historiador ang eksaktong kahulugan at lokasyon nito, karaniwan ng pinaniniwalaan na tumutukoy ito sa mga pulo sa timog ng China na malinaw na sakop ang kapuluan ng Pilipinas. May ilan ding scholar na nagsasabing maaaring may koneksyon ito sa salitang Maynila, mula sa Maynilad o lugar kung saan may dumadaloy na tubig na posibleng tumutukoy sa Manila Bay at sa mga ilog na pumapaligid dito. Ang nakakatuwa pa, kabida, ang pangalang Maniolas ay ginamit pa rin sa ilang mapa at sulatin kahit matapos dumating ang mga Europeo at mga mananakop. Bago pa tayo tinawag sa iba't ibang pangalan, kilala na pala ang ating bansa ng mga sinaunang Griego bilang Maniolas. Isang patunay na konektado na tayo sa mga sinaunang sibilisasyon at sinaunang kartograpiya ng daigdig. Panipayana at Silanganan, ang mga karatig na pangalan mula sa Asya.
Bago pa man dumating ang mga Espanyol noong fifteen hundreds, hindi lang iisang bansa ang umiiral sa ating mga lupain. May mga kahariang may sari-sariling wika, batas, at baybayin. Sa Mindoro, Mindanao at Luzon, iba-iba ang tawag sa mga lupang tinatapakan nila.
Ang mga sinaunang Indian scholars nung second century pa lang ay tinawag na ang ating lupain na Panyupayana, mula sa Sanskrit word na ang ibig sabihin ay ang lupaing napapaligiran ng tubig. Sa madaling salita, isang arkipelagong sagana sa karagatan at biyaya, ang bansang nilalarawan nilang puno ng ginto, pampalasa at kalakal. Ngunit para sa mga kalapit nating Malay, tinatawag nila ang ating bansa na Silanganan, mula sa salitang Silangan o the Land of the East. Sapagkat mula sa kanilang paningin, ang mga isla natin ang unang sumasalubong sa araw.
Isang poetic name, di ba? Ang lupaing ng pagsikat, the land of the rising light. Ma-i, ang makapangyarihang kaharian ng silangan. Pero hindi pa doon nagtatapos, mga kabida. Sa mga tala ng Song Dynasty ng China, may isa pang misteryosong pangalan ng ating bansa. Ito ay ang Ma-i o Mai.
Isang makapangyarihang coastal kingdom sa Timog Luzon, sinasabing sa paligid ng Mindoro o Laguna. Sa mga tala ng mga Intsik, ang Ma-i ay bansang may sariling hari, batas at ugnayan sa China. Nakikipagpalitan ng beeswax, perlas at ginto. Isang sibilisasyong malayo sa imaheng primitive islands na itinuro sa atin noon.
At hindi ito haka-haka lang. May mga aktwal na tala ang nagpapatunay na talagang nakilala ang bansa natin bilang Ma-i sa kasaysayan. Sa Song Shi, History of the Song Dynasty, na naisulat noong thirteen forty-five. Unang binanggit ang Ma-i noong nine hundred seventy-one A D bilang isa sa mga opisyal na kalakalan ng China. Sinundan nito ng akdang Hu Fan Zi ni Sao Ruko noong twelve twenty-five na nag-iwan ng detalyadong paglalarawan tungkol sa heograpiya, produkto at kaugalian sa kalakalan ng Ma-i. Makalipas ang higit isang siglo, isinulat naman ni Wang Dayuan ang Dao Yi Jilwe para sa mga karagdagang obserbasyon tungkol sa mga merchant exchanges sa pagitan ng Ma-i at ng mga Intsik. Maging ang mga modernong historiador ay kinilala rin ito tulad na lang ni na William Henry Scott na nagsalin at nagsuri sa mga nasabing Chinese records tungkol sa Ma-i. Si Go Bon Juan na nagmungkahi na maaaring ang Bay Laguna ang tunay na lokasyon ng Ma-i. Maging ang National Historical Commission of the Philippines at ang Archaeological Studies Program ng U P ay may mga ulat tungkol sa mga Tang at Song Dynasty ceramics na nahukay sa ating bansa.
Kaya hindi lang ito alamat, mga kabida. Ang Ma-i ay documented, recorded at totoo. Isa itong patunay na bago pa tayo tawaging Pilipinas, kilala na tayo ng mundo bilang isang masiglang kaharian ng silangan.
Tawalisi, ang misteryosong kaharian ng katapangan at kalakalan.
Mayroon ding pangalan ng Pilipinas na tinatawag na Tawalisi, isang misteryosong pangalan na binanggit hindi lang ng mga Arabong manlalakbay, kundi maging ng mga taratig isla ng Malay. Ayon sa mga tala, ginagamit ng Malacca Sultanate ang pangalang Tawalisi upang tukuyin ang mga isla ng Pilipinas.
Lumilitaw ito sa ilang historical records bilang bahagi ng kalakalan sa pagitan ng mga Malay at ng ating mga ninuno. Ipinapakita nito na ang Pilipinas noon ay hindi lang basta arkipelago, kundi isang mahalagang bahagi ng maritime network ng Timog Silangang Asya na konektado sa mga kaharian, imperyo at rutang pangkalakalan ng rehiyon bago pa man dumating ang mga Europeo. Isa sa pinakatanyag na manlalakbay na Arabong nakarating sa ating rehiyon ay si Ibn Battuta. Ayon sa kanya, matapos niyang maglakbay mula sa Samudrera Pasai Sultanate sa Sumatra, dumaan siya sa Tawalisi bago maglayag patungong China. Sa kanyang tala, binanggit niya ang lupain ng Tawalisi at ang kaharian na pinamumunuan ng isang babaeng mandirigma na si Prinsesa Urduja. Ang Tawalisi ay isang paalala na ang mga Pilipino ay bahagi na ng matagal na kasaysayan ng Asya bago pa tayo nakilala ng kanluran. Maharlika, ang pangalang nagmula sa dangal. Pero syempre mga kabida, isa sa mga pinakamatunog na mungkahi noon ay ang Maharlika. Ang salitang ito ay mula sa sinaunang Tagalog na tumutukoy sa malayang uri ng lipunan. Hindi alipin, hindi hari, pero malaya. Naging simbolo ito ng dangal, tapang at kabayanihan ng mga sinaunang mandirigma. Nanatili ang Maharlika bilang paalala na ang ating kasarinlan ay hindi kailanman galing sa titulo o pangalan, kundi sa dangal ng lahing hindi kailanman sumuko. Ang pagdating ng mga Kastila at ang pangalang Las Islas Filipinas.
At noong ikalabing-anim na siglo ay dumating na ang mga Kastila. Si Ruy Lopez de Villalobos ang nagbigay ng pangalang Las Islas Filipinas sa ating bansa. Philippines, or in Spanish, Las Islas Filipinas, literally means the Islands of Philip. It was named in honor of King Philip the Second of Spain, the Spanish monarch who reigned during the mid fifteen hundreds when the Spanish first colonized the islands. Ang mga dating pangalan ng Pilipinas ay unti-unti nang nabura sa mga mapa. Ang mga dating kahariang Malaya ay naging kolonya na ng isang imperyo.
Ang pangalan na Pilipinas ay hindi kailanman tunay na nagmula sa atin. Kaya nga paulit-ulit na tinatanong ng mga historiador, bakit hindi natin binago ito matapos ang kalayaan? Kung ganoon pala karami ang mga sinaunang pangalan ng ating bansa, Ma-i, Silanganan, Panyupayana, Tawalisi, Maharlika at iba pa, bakit hanggang ngayon ay Pilipinas pa rin ang gamit natin? Bakit nananatiling buhay ang isang pangalan na ibinigay ng mga mananakop?
Noong matapos ang digmaan at makamit natin ang kalayaan noong nineteen forty-six, maraming lider ang gustong palitan ito. May mga nagmungkahi ng Republika ng Maharlika, Rizalia at Luzviminda, pero walang nagkaisa.
Ang iba ay natatakot na baka ang pagpapalit ng pangalan ay magdulot ng kaguluhan sa dokumento, pera, batas at pagkakakilanlan. At higit sa lahat, gusto ng iba na panatilihin ang pangalang Pilipinas bilang paalala. Paalala ng tatlong siglo ng pananakop, rebolusyon at muling pagbangon. Isang simbolo ng sakit na nalampasan ng bansa na minsang pinangalanan ng iba pero ngayon ay malaya na.
Ang Pilipinas ay isang pangalang banyaga na nating sarili na nating pangalan dahil binigyan natin ito ng bagong kahulugan. Hindi na ito pangalan ng hari, kundi pangalan ng mga taong matibay, mapagmahal at handang ipaglaban ang sarili nilang kalayaan. Madami pa tayong ibang makasaysayang pangalan ng Pilipinas, mga kabida. Meron ding Ophir, isang sinaunang pangalan, pinaniniwalaang lugar na pinagkukuhanan ni Haring Solomon ng ginto. May iba pa ding mga pangalan sa panahon ng China tulad ng Chin San, bundok ng ginto. Liu Sum, lupain malapit sa mainland China. San Tao, tatlong isla.
Ito naman ang mga sumikat na pangalan ng Pilipinas sa panahon ng Espanyol. La Aguada de la Buenas Señales, Tubigan ng Mabuting Palatandaan. Archipiélago de San Lazaro, Kapuluan ni San Lazaro. Islas del Poniente, mga isla ng Kanluran. Islas del Oriente, mga isla ng Silangan. Archipiélago de Magallanes, Kapuluan ni Magallanes. Islas del Liquillo Celebes, kaugnay ng Celebes Sea. Las Islas Filipinas, ang pangalan na kinilala ng buong mundo ngayon. Meron ding pangalan ang Pilipinas na Island of Mortars, mula sa anyo o gamit ng mga isla, at Pearl of the Orient Sea o Perlas ng Silanganan na ipinangalan ni Jose Rizal.
At ayan na nga, ang mga nakalimutang pangalan ng Pilipinas. Ang Pilipinas ay hindi lang pangalan. Isa itong patunay na kahit ilang beses tayong pangalanan ng iba, alam natin kung sino tayo talaga. Tandaan, ang bawat pangalan ng ating bansa ay hindi lamang kasaysayan, kundi ating pagkakakilanlan. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, don't forget to like, share, comment, and subscribe para sa mas marami pang makasaysayang content na gaya nito. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, Kabida!